Magandang umaga po, General Guillermo Eleazar. Nabasa po namin kahapon yung statement nyo kung saan sinasabi nyo po na nirerespeto nyo yung desisyon namin na mag-file ng charges dun sa mga nagtanim sa amin ng droga. At yung sinabi nyo rin po na sisiguraduhin nyo na haharapin nila yung mga reklamo na to. At para dun po ay nagpapasalamat po ako ng lubos. Na-appreciate po namin yung reminder nyo sa authorities na i-follow yung protocol and yung chain of custody of evidences. Importante po yan para ma-keep intact natin kung ano man yung nakuha ng mga authorities. Pero in our case po, it was more than just the issue of chain of custody. Kasi di ba po kahit na i-follow yung chain of custody, kung tinanim din naman yung mga ebidensya ay parang baliwala din po. Kasi pinlanta po nila yung drugs eh. Ang tanong, saan galing yung mga drugs na yon? Tapos puro pa po kasinungalingan yung sinasabi ng poseur buyer at hindi lang po isang judge yung nag-point out nun. Tatlong judges ang nag-point out nun. So what we humbly and respectfully ask from your office, sir, is bigyan niyo po sana ng atensyon at aksyon yung mga issue na to. And umaasa po ako na makapag-launch ng investigation dun sa mga involved sa kaso namin. Nalagay po sa peligro yung buhay namin dahil sa nangyari na to. At sinasakyan pa ito ng mga masasamang loob na oportunista. Kaya kailangan po namin i-clear yung pangalan namin. Yun lang po. We trust you and fully support your goal of purging the PNP of Scalawags. Hindi po ako kaaway at kaya po namin patunayan sa inyo na isang malaking frame-up po itong nangyari sa amin. Maraming salamat po.
Kasama sa inutos kong imbestigasyon ay ang pagtutok sa lahat ng aspeto kung bakit na-dismiss ang kaso laban sa rapper na si Loonie at ang kanyang kasamahan. Maliwanag na na-dismiss ang kaso dahil sa teknikalidad sa issue ng rules on chain of custody. At ito ang gusto nating tutukan upang hindi na maulit pa. Ang panawagan niya na imbestigahan ng mga pulis na involved sa ginawang operasyon laban sa kanya ay kasama na sa isinasagawang pag-review ng Committee on Dismissed Drug Cases ng Southern Police District sa kanyang na-dismiss na kaso. At kung makitaan ng komite na may pagkakamali ang mga pulis na yon, makakaasa siya na mananagot ang kung sino man ang may kasalanan.